Buti na lang meron akong anak na computer engineering student. Ikaw na bahala dong ha?
Da parang dalawang monitor setup.
Ano man?
Pwede dalawang monitor. Isa sa ilalim, isa sa taas.
Sige daw. Try mo.
Pirma po.
Pirma ulit.
Oo.
Kamay lang.
Kamay lang ko yan.
Alright. Laki niya na.
Pa.
Grabe. Laki oh. Accessories lang ito, mama. Ng laptop ko na bago. Ah, dumating na. Ah, galing ano, Seattle office yung aking uh, accessories ng laptop. Yung laptop na una nang dumating. Ito yung accessories ng laptop. I-unbox na naman tayo.
Ay.
So, dumating na yung isa kong shipment kahapon galing sa Seattle. Kasabay ito ng in-order ko na laptop. Ito yung bagong laptop. Galing sa main office din na in-issue sa akin. Ito yung luma kong laptop. So ito, kasali ito sa mga accessories. Ngayon, i-unbox natin. Okay? Yan. So may nakalagay dito, opened and resealed by customs. So ibig sabihin, in-open ito ng customs dito sa Pilipinas. Kaya yun ang purpose na hindi nila sinali sa isang lagayan yung pag-deliver nito. Kasi baka daw ma-stuck lang sa customs. Ako, hindi ko rin alam kung ano ito eh. Hindi ko na matandaan kung ano yung in-order ko. Pero at least, di-deliver na nila. Ang bilis ng main office, two weeks ago ko lang din uh, in-order. Dumating na kaagad. Diba? So, shout out sa taga main office sa Seattle. I T department. Alright! See? Lagi! FedEx! Large box, obviously, nakalagay. Meron na naman silang mga ano kuya, code code.
Ano nga?
Ah, yan muna. So, ang dami. Nakita mo ba dito? Monitor? Bagong monitor.
Binigyan ka ng monitor?
Binigyan, binigyan ako ng monitor. Yes.
Kakabili ko lang rin ng monitor ng akin ah. Ay.
Ano to? Kaya pala nagtanong sila kung kailangan ko ba talaga ito. O ano to?
Monitor. Oh, may stand.
Mouse. Ano ba to? Hindi siya monitor, mga ano lang siya. Stand lang.
Ba't ka, big, ba't ka bigyan ng monitor stand kung walang monitor?
Eh, walang monitor oh.
Tingnan mo sa ilalim ng box na yan.
Ay, sandali. Ano to? Camera.
Camera, webcam.
May camera naman yung laptop ah. Mouse. Ano to? Para sa monitor?
Mhm. Ay, yun na to ang para sa... Oh, di ba?
Oo nga. May sarili mo.
Alam ba nilang may monitor yung, yung...
Ha?
Alam ba nilang may monitor yung laptop mo?
Ang daming... Di bale, piniliver na eh, no? So, set up ko na lang to. Alam man, dalhin-dalhin ko to sa travel ko. Di ba? Ang bira oh.
Baka para sa home office mo talaga yan na ano.
Baka nga, baka dito.
Mm, yan yan eh.
Para sa bahay. Ayos. Very good. So, ito may monitor. Hindi ko na alam kung ano yung mga pinag-order ko kasi. Kaya itong dumating, ito lang ang inaantay ko dito, oh. Mouse lang. Para dyan sa bago. Itong mga iba, hindi ko alam kung ano na to, paano to. Set up natin. Ha?
Sure.
Okay. Buti na lang meron akong anak na computer engineering student. Ikaw na bahala dong, ha?
Do parang dalawang monitor setup.
Ano man?
Pwede dalawang monitor. Isa sa ilalim, isa sa taas.
Sige daw. Try mo.
Kaya siguro may password-password din. Di ba? Di ba dong?
Pwede ka na maglaro ng P S four. Hmm, tingnan mo to.
Ano man?
Ganyan. Ang first screen mo dito, tapos ito second screen mo, ganun.
Pwede ko siya i-drag, mm, ano no?
Mm.
Sige, i-set, i-set up mo. Yeah. So kaya pala nagtanong sila sa akin kung need ko ba daw, need ko ba talaga yung ibang accessories na pinag-order ko. Yun pala yung tanong. Kasi in-expect ko, I mean, yung kailangan ko lang naman dito is yung mouse para dun sa aking bagong laptop. Ngayon pala, hindi ko napansin na may monitor pala akong in-order. So at least, di ba? Pwede kong gamitin itong malaki habang nagtatrabaho ko, di ba?
Mm. Tapos pwede ka manood ng YouTube sa ilalim.
Pwede. So, sa bahay, dito lang to, sa dito.
Ganito din yung setup ko sa trabaho.
Good. So, pwede akong mag-work dito sa ta-, ano, monitor gamitin ko pag nasa, ano, dito ako.
Ano ba sinabi mo sa kanila? Sabi mo na kailangan mo ng pang home setup.
Andun sa ano ko eh, sa request ko.
Kaya naman pala, binigyan ka ng ano.
Kasi hindi ako, hindi ako, hindi aprubahan yan kung hindi ko sinabi sa kanila na yung kailangan ko. Pero hindi ko in-expect na may monitor akong ano. So, ito yung bagong laptop.
Sabi ko yung pag-approve masyado ng package.
Ito yung lumang laptop.
Ito, kailangan mo, binigyan ka ng monitor, binigyan.
May bagong monitor na binigay. At mga kung ano-ano pang accessories. Thank you, Seaborn. Diba? Oh.
Pag tulog ka, ako gagamit ng monitor.
Thank you, kuya.
Ay.
Parang akong singer, oh. <laughs> Alright? Oh, diba? Oh.
Sige, pakita mo yung emails. Oh.
Ayan, hindi man lang makita yan. Ano yan eh. Diba? So, thank you. Thank you, Seaborn. Thank you, Seaborn. Kape tayo, kuya. Ate! Coffee, te. Coffee.
Morning sitting instead after where each tree was planted by hand.
So now you see this small young trees being planted, and all this area will soon turn into a nice park. Вот этот парк по ощущениям очень новый. Его когда построили?
Ну, буквально года три назад, наверное, где-то.
М.
Все новое, да.
Новый-новый, да?
Да, да, да. Это специально вот медикам построили. В связи с пандемией такой.
Ayos ka lang.
А вы, вы всегда в Астане жили?
Tingin ka dito.
Нет, я сам недавно переехал.
Откуда?
Я с Семипалатинска.